Kaya lang, Sir Raymond, no, sasabihin naman po sa panig ng mga employer na um, eh, hindi ho daw yan kakayanin, lalo na po ng mga maliliit na mga negosyante, yung magbigay ho ng ganyang kataas na increase sa sweldo.
Ang sagot naman dyan ng mga labor groups, iyang maapektuhan, napakaliit lang na bahagi ng tubo ng mga kumpanya, ng mga kapitalista. Ah, yung mga maliliit na kumpanya, laging naririnig yan kapag ah, laging binabanggit <laughs> kapag may panawagan dagdag na sahod.
Mm-mm.
Pero mas marami yung mga establishment na talagang kakayanin. Tapos isa pa, hindi lang yan dahil sa mataas ang bilihin eh. Kasi deserve yan ng mga manggagawa dahil napakataas ngayon ng productivity nila.
Mm-hmm.
Kaya marapat lang na ibigay yung uh, itong panawagan. Eh, tapos eh, kung kinakailangan magbigay ng uh, tulong ang pamahalaan, sobrang liit ng mga pagawaan, dapat tingnan natin na posibilidad yon. Pwedeng hanapan din ng mga dagdag na rekurso eh. Halimbawa, yung mga panawagan na dagdagan yung singil sa buwis sa mga bilyonaryo, mga malaking kumpanya, pwede nating isipin yun, hindi po ba? O, pero uh, maraming proposals eh.
Mm-hmm, mm-hmm.
No, may wage boards, may legislated wage increase, mayroong living wage, eh di wala pang nabibigay. Uh, wala pang uh, wala pang uh, napapatutupad sa mga panawagan. Kumbaga, ang daming spekulasyon at yung argumento na yan laging binabanggit para pigilan yung uh, pagtaas ng uh, sahod. Tapos sa kabilang banda, pwede rin nating itanong kung talagang sobrang hirap ng uh, mga uh, dinadanas ng ating mga kumpanya, pero bakit walang ginagawa ang pamahalaan para yung presyo naman ng uh, mga singilin hindi pinipigilan, no? Taas ng kuryente, pamasahe.
Mm-hmm.
Uh, kumbaga dito sa pagtaas ng mga presyo, uh, ang uh, makakadanas lang talaga ng hirap yung mga minimum wage earners. Di ko hindi na hindi na ano eh, hindi na makatarungan yung ganong klaseng uh, uh, inequality saka yung uh, sobrang uh, mababang sahod ng ating mga manggagawa.